Akong pagkain ng isda oh. Sayang, pagkain ng bangus oh. Yan, bangos, ang laki. Ang laki ng bangus oh. Oh, yan, bangos. Bangos. Yung mga namatay na bangos, galing yan dyan sa yan, mga fish pond yan. Puro fish pond yan, puro alaga nilang bangus yan. Pag bumabagyo, lumalabo yung tubig, lumalakas yung alon ng ano, ng dagat, kaya yung mga bangos, lumalagpas siya sa kulungan nila sa fish pond. Kaya nagkakamatay yung mga bangos. Lugi yung mga negosyo dito sa ano, ng mga magbabangos, lugi yung negosyo nila pag ganito ang nangyari pag may bagyo. Kaya bangos. Bangos. Oh, bangos. Yan, bangos, dalawa. Dami, ito pa. Ito, tilapia. Tilapia to. Tilapia. Ito, sariwa pa to oh. Maganda pa yung mata. Ito, may ano na to eh. Sore eyes na. Yan, patay na. Wala nang ulo. Yan, bangos, ang laki. Yan, bangos, dalawa, lalaki. Yan, bangos. Ito, bangos. Ito, sobrang laki. Sayang, pampakain sa mga aso. Huh? Pagkain sa aso, yan, ang dami. Lalaki. Yan, laki oh. Huh? Ang lakas ng alon oh. Oh, yan oh, bangus. Ito, bangus. Yan, bangos, palutang-lutang. Ito, bangos. Yan, bangos with butite. Yan, laki. Laki ng bangos. Yan, dalawa oh. Dalawa. Kaso hindi na sila mga sariwa. Maganda sana kung sariwa pa. Yan oh. Oh. Lalaki. Ano, mga palutang-lutang na bangos. Lalaki. Yan, may namatay pa dito na eel. Kasili, eel. <laughs> Yan pa, bangos. Dami, you know, dami oh. You know? Lugi talaga negosyo nila dito pag ganito na nagkakaroon ng bagyo. Kasi ang daming namamatay ng mga ano, alagang isda.